Oh, ano meron? Bakit may video?
Eto na ang matagal mong hinihintay!
Alin?
Surprise!
Ano yan? Ano yan? Wow, Google AdSense! Yes! Ayos!
Yes!
May Google AdSense na, ha? <laughs> Yes. Okay. Thank you. Kanina lang dumating?
Yes.
Yes! <laughs> Yes! <laughs> Welcome to my channel, si Pepe at ang kwento. Sa wakas, nakuha na natin ang ating Google Pin from AdSense. Napakasaya natin dahil uh, ito naman talaga yung pinakahihintay ng bawat content creator ng YouTube. After ng identity verification at ito ay nakumpleto na nung August eight, nung September thirteen, dumating itong Google Pin natin from AdSense. And I expect ko, no, aabot ng mga two months, possible three months, no? Kasi may mga narinig ako na four months bago nila nakuha yung kanilang uh, Google Pin from AdSense. Pero tayo, from August eight to September thirteen, thirty-six days, na-receive na natin itong Google Pin natin. Uh, supposedly, dapat uh, nasa three weeks siya, no? Based doon sa sinasabi ni Google AdSense. Now, paano nga ba mag-apply kay YouTube Partner Program for monetization? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay? Okay, mamaya na natin ito gawin, ha. Itabi muna natin itong Google Pin natin from AdSense. Okay. Nakikita nyo, nasa homepage tayo ng youtube dot com. Paano nga ba mag-apply talaga for monetization kay YouTube Partner Program? Okay, ang gagawin natin, kung makikita nyo doon sa upper right corner, makikita nyo yung profile picture ninyo. Okay? Click nyo lang yan at lalabas yung mga option. Click nyo yung YouTube Studio. Pag click nyo ng YouTube Studio, lalabas naman ang channel dashboard ng inyong YouTube channel. Marami kang makikita dyan. Lahat ng mga gusto mong makita, nandyan na. Ah, nandyan yung Analytics, yung content mo, mga comments, customization, library, at yung summary mo. May settings din, no? At meron din send feedback kung meron kang nais malaman kay YouTube. Pero hindi yan ang ating focus sa ngayon. Kung makikita nyo yung earn nasa bandang kaliwa ninyo, no? Uh, left side, no? Click nyo yung earn na yan at lalabas na yung apply now button. Yan, no? Apply to the YouTube Partner Program. Yan yung pinaka, uh, masayang part sa mga newbie na katulad <laughs> natin, no? Sa haba-haba ng ating pagsisikap para makamit yung requirements na kailangan para ma-monetize tayo. Ano nga ba ang requirements para ma-monetize ang iyong YouTube channel? Para ma-qualify ka sa monetization ni YouTube, kailangan mong ma-reach one thousand subscribers plus four thousand public watch hour or ten million public short views. Uh, depende yan sa style niyo kung saan kayo magfo-focus. Pwedeng sa public watch hours or public short views. Kasi ako, nag-focus ako sa public watch hours. Plus, dapat magkaroon ka ng one thousand subscribers. Kailangan mong, uh, magsipag. Kailangan mong gumawa ng gumawa ng mga content para marami kang ma-upload at makita ng mga viewers. Nag-announce si YouTube itong twenty twenty-three na magkakaroon sila ng bagong YouTube Partner Program guidelines para sa mga YouTube, uh, content creator na mas pinababa pa yung total of subscriber, watch hour, and views sa mga bansang mababanggit natin tulad ng U S, U K, Canada, Taiwan, at South Korea. Yung one thousand subscribers, magiging five hundred subscribers. Yung public watch hour naman, magiging three thousand. Yung ten million public views ay magiging three million na lang. So, mas madaling, uh, makakapag-apply for monetization dahil yung eligibility requirements threshold ay mas pinababa. Sana makarating din sa Pilipinas para yung mga nagbabalak maging content creator ni YouTube, madaling makapag-apply for monetization kay YouTube Partner Program. Mag-apply na tayo for monetization ng ating YouTube channel. Click lang natin ang Apply Now button at merong tatlong steps para ma-monetize ang ating YouTube channel. Step one, Review Partner Program Terms. Click Start at nasa Review Based Terms na tayo.
Understand the terms. Kailangan mo lang maintindihan kung ano yung nilalaman ng terms and condition ng YouTube. Yan, makikita nyo may dalawang box dyan. Kailangan mo i-check yung box yan. After nyan, accept terms at babalik ka ulit sa steps. Kung mapapansin nyo yung step one, done na. Ngayon, nasa step two na tayo, sign up for Google AdSense. Ito namang step two na to for monetization ng ating YouTube channel. Click start at lalabas yung isang window na you will be redirected to AdSense to complete these setups. So, kailangan muna nating tapusin yung step na yan para mag-proceed tayo doon mismo sa Google AdSense. Tinatanong lang dito kung meron ba tayong AdSense account. Yes? No? I don't know. Since ako naman walang Google AdSense, pinili ko syempre yung no, I don't have an existing account. Okay, click next at mapupunta naman tayo sa Google account. Piliin lang natin kung ano yung Google account na i-add natin sa Google AdSense. By default, yung website na yan, yan yung YouTube channel ninyo. Yes lang natin, send me customer help and performance suggestion. Okay, ito yung part na pinaka-importante. Payment, country, or territory. Kung saan kang country nakatira, yan ang ilalagay mo. Pag ikaw nasa Philippines, piliin mo, syempre, Philippines. Terms and condition, kailangan mo lang i-check yan na ibig sabihin, nag-a-agree ka sa terms and condition ng Google AdSense. Okay, start using AdSense, loading. Okay, ito yung customer information. Marami akong naririnig or uh, nakikita o nababasa na yung Google PIN daw eh matagal dumating sa kanila. Minsan, hindi pa dumarating. Bakit nangyayari yun? Unang-una yung nabanggit natin kanina kung saan kang country. Syempre, Philippines, kung saan ka nakatira. Ngayon, dito sa address, dapat kompleto yan. Walang missing, dapat eksaktong-eksakto kung ano yung permanent address mo. Sa address one, house number, street, at barangay. Dapat klarong klaro yan. Yung barangay, pwede nyong ilagay yan sa suburb. Your city, kung saang city ka nakatira. Then next, yung postal or zip code. Ito, napaka-importante rin ito. Uh, kapag sa post office, madali nilang ma-identify kung saan kang barangay nakatira. Madali na yan, guys. Kaya nasabi ko sa inyo kanina, dun sa address, dapat clear, malinaw yung pagkakalagay ninyo address dyan sa address one na yan. Kapag hindi nyo alam yung zip code, meron kayong makikita sa bandang kanan na information. Click nyo lang yan at click nyo yung here at lalabas yung isang window, philippine post dot gov dot p h. Nandyan yung inyong zip code. Hanapin nyo lang yung barangay at makikita nyo na inyong zip code. Next lang tayo doon sa province. Kung saang province kayo, select nyo lang yon. Since ako naman eh dito lang naman sa Manila, select nyo Metro Manila. After nyan, click submit. Pag submit nyan, getting your AdSense account ready for YouTube.
Yes. Okay? Bago yan, si YouTube o si AdSense, re-reviewin niya yung information na inyong nilagay doon kanina sa customer information. Madali lang yung pag-review nila. Uh, I think wala pang parang oras lang ata yan, no? Makaka-receive ka na. Okay na yan. Re-reviewin na lang ni Google AdSense yung information na iyong na-fill upan. After nyan, uh, i-redirect ka niya ulit doon sa mga steps na kanina. Kung mapapansin yung step two, in progress. So, ibig sabihin, nire-review na yan ni Google AdSense para ma-monetize na ang iyong YouTube channel. By experience, less than a week bago yan naging successful. Kapag yan naging successful na, makikita nyo sa step two, done. You have successfully linked an AdSense account. Then, yung step three nyo, anong napansin nyo? In progress. Wala na tayong gagawin dyan, guys. Ito, ang purpose naman yan, si YouTube na yung nagre-review dyan. Yung mga uploaded video ninyo. Yan, napaka-importante niyan. Unang-una dyan, dapat walang community strikes. Nasusunod mo yung guidelines, terms ni YouTube. Kumbaga, wala kang nasasagasaan na, na nababiolate mo yung uh, terms and condition ni YouTube, yung mga policies nila. Dapat clear yan. Meron nung uploaded na one video na strike, pero hindi naman siya naka-affect sa pag-monetize ng aking YouTube. Kapag walang naging problema sa mga videos uploaded ninyo, hindi na ba-violate yung policies ni YouTube, makaka-receive kayo ng email from YouTube. Welcome to the YouTube Partner Program. Yan ang pinaka masayang masaya. Sabihin niyan, you did it. YouTube channel account, you've been accepted into the YouTube Partner Program. After mo makareceive ng email from YouTube, may mag-i-email naman sa'yo si Google naman. Ito yung Google Payments. Itong part na to napaka-importante rin. Kailangan mo mag-submit ng any valid I D na dapat yung address dun sa I D mo tutugma dun sa na-fill upan mong customer information. Dapat clear. Lahat ng isasubmit mo sa kanya, clear. After the completion of identity verification, mag-i-email ulit si Google AdSense na sasabihin sa'yo, identity verification successful. Pagkatapos mag-successful ng inyong identity verification, siguro ilang oras lang, mag-i-email ulit sa inyo si Google AdSense na verification for payment address. Ito na yung Google PIN. Ito, medyo matagal ng konti yung paghihintay ng Google PIN sa inyong address. Tulad ng nasabi ko sa inyo kanina, dapat yung customer information o at yung address mo tamang-tama dun sa inyong tinitiran para hindi na mahirapan yung kartero na hanapin ang inyong bahay. Magandang feature ito ni YouTube, no, para walang scam. Kailangan nilang i-verify kung ikaw ba talaga yung nag-fill up ng customer information kay Google AdSense. Nag-remind si YouTube noong August thirty. Kailangan ko daw i-verify yung aking address para mabayaran ako ni YouTube. Wala pa naman tayong nare-receive na Google AdSense PIN. Pero nung September thirteen, naka-receive na tayo ng Google AdSense PIN. Yes! Saya natin. <laughs> Napaka-importante na ito tulad ng nasabi natin kanina sa mga content creator uh, tulad natin, mas lalo sa mga baguhan. Kailangan na natin i-verify yung address natin. Ito sa gilid. Yan. Okay, dandahanin lang natin. Baka... Mm-hmm. Okay. Nakikita ko na yung Google PIN natin. <laughs> Ay! Yan. Okay, yung ating personal identification number or Google AdSense PIN. So, nakalagay dito yung instructions. So, punta na tayo sa ating Google AdSense account. Hit the verify your address at uh, mapupunta tayo sa isang uh, Google AdSense homepage. Uh, makikita ninyo? Yan. So, nakikita nyo yung your payments are on hold because you need to verify your address. Click action. Identity verification completed. Yan yung August eighth. Now, since nakuha na natin yung ating Google PIN AdSense, address verification na tayo. Yan, makikita nyo, enter the PIN we mailed to your billing address. Ito nga yung Google AdSense PIN. Type lang natin. And then, hit submit. Pag-submit, loading, address completed. Ganun lang kasimple. Napakadali. Since okay na yung ating address verification, paano naman tayo mababayaran ni AdSense sa ating account? Kung makikita nyo ulit yung nasa bandang kaliwa ninyo, yung payment, under non-payment information, how to get paid. Click nyo lang yung add payment method. At merong lalabas na isang window na meron choices na add new wire transfer details or add new check. Ito, tingin ko, no? Uh, itong add new wire transfer, Ito yung bank account ninyo. Bago nyo fill upan itong add payment method, make sure na meron kayong Swift B I C para magtuloy-tuloy lang ang inyong pag-fill up ng add a payment method. Ilalagay nyo lang dyan yung mga kailangan na information na hinihingi ni Google AdSense. Once you reach the one hundred dollar, ibibigay na yan o ipapadala na yan ni AdSense mismo sa inyong bank account. Kailangan nyo lang ilagay yung bank account niyo, bank name, Swift B I C. Hindi ako masyadong familiar dito, pero based dito sa information, ito raw ay isang code na hinihingi sa bank ninyo. After nyan, account number, then retype lang yung account number, then after all, click save lang. Ganun lang kadali. Ito, gagawin ko to, uh, magre-request pa ako sa bank, uh, mag-i-inquire ako kung meron ba silang maipoprovide sa akin na Swift B I C. So, ilalagay ko na lang to sa description kung ano yung mga update dito sa add payment method. Okay?